Noong July twenty-six, twenty eighteen, sa bansang Nepal, isang thirteen years old na batang babae na nagngangalang Nirmala ang nagpaalam sa kanyang ina na lalabas lang siya para kunin ang notebook niya sa kanyang kaibigan. Subalit lumipas ang ilang oras, walang Nirmala ang umuwi sa kanilang bahay. Kinabukasan, natagpuan na lamang siyang wala ng buhay sa isang tubuhan. Hubo't hubad, may mga pasa, ginahasa at pinatay. Sino nga ba ang tunay na gumawa nito kay Nirmala? Paano ang investigasyon ang ginawa ng mga pulis patungkol sa kaso? Makakamit kaya niya ang hustisya? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang buong detalye, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Nirmala Panta ay isang thirteen years old na batang babae mula sa Kanchanpur, Nepal. Lumaki siya sa hirap pero puno ng pagmamahal. Kasama niya ang kanyang inang si Durga Devi at dalawang kapatid na sina Manisha at Saraswati. Matagal na silang iniwan ng kanilang ama, siyam na taon na ang nakaraan. Ayon sa ina, iniwan sila ng asawa dahil hindi umano niya ito nabigyan ng anak na lalaki. Kaya nag-asawa ito ng iba at hindi na muling nagparamdam sa kanilang mag-iina. Kaya silang mag-iina na lang ang nagtutulungan sa araw-araw. Nagtitinda sila ng simpleng pagkain tulad ng panipuri at kahit hirap sa buhay, masasabing buo pa rin silang pamilya. Inilarawan si Nirmala ng kanyang ina bilang isang tahimik, masipag at mabait na anak. Masasabing lumaki siya na isang normal na bata na may pangarap at hilig sa pag-aaral. Noong July twenty-six, twenty eighteen, umalis si Nirmala ng kanilang bahay. Ang sabi niya sa kanyang ina na pupunta lamang siya sa bahay ng kaibigan niyang si Roshani Bam para kunin ang notebook at utang na twenty rupees. Nabanggit pa niya na baka makapitas siya ng bayabas at iuuwi niya iyon sa kanila bilang pasalubong. Ngunit lumipas ang buong maghapon, hindi siya bumalik sa kanilang bahay. Nag-aalala ang ina, kaya agad siyang nagtungo sa bahay ng mga Bam. Naroon si Roshani, pero sinabi niya na umalis na raw si Nirmala bandang alas dos ng hapon. Nang tanungin kung saan ito nagtungo, ang sagot ng nakatatandang kapatid ni Roshani na si Babita ay hindi na namin problema kung saan pumunta ang anak mo.
Bagaman ganong mga salita ang natanggap ni Durga, mahinahon siyang nakiusap na susuriin niya ang loob ng bahay pero siya'y tinaboy ng mga ito. Kaya wala siyang nagawa kundi agad na tumakbo sa istasyon ng pulis para humingi ng tulong. Pero imbis na tulungan, sinabihan siyang hindi pa pwedeng i-report ang nawawalang tao hanggat hindi pa lumilipas ang twenty-four oras. Sa kabila ng pahayag ng mga pulis, nagbaka sakali pa rin siyang maghanap sa kanyang anak na mag-isa. Subalit nabigo siya at hindi pa rin niya ito nakita. Kinabukasan, July twenty-seven, twenty eighteen, may nakakita sa bisikleta ni Nirmala sa tabi ng ilog. May nakita ring notebook, tuyong-tuyo kahit basa ang paligid dahil sa ulan. Makalipas ang isang oras, natagpuan ang bangkay ng bata sa gitna ng tubuhan. Wala na siyang saplot, puno ng pasa ang katawan. Base sa autopsy, siya ay ginahasa at sinakal hanggang mamatay. Nang nalaman ito ni Durga, labis itong naghinagpis, nalungkot at naawa sa sinapit ng anak. Samantala, ang balitang pagpatay at paggahasa kay Nirmala ay yumanig sa buong komunidad. Sa kabila nito, sa halip na ayusin ang investigasyon, maraming maling hakbang ang ginawa ng mga pulis. Huli na nang dumating ang mga otoridad, kung saan hindi agad nila na-secure ang crime scene. May video pa kung saan makikita ang hinuhugasan ng isang babaeng pulis ang damit ni Nirmala na posibleng pagsira sa ebidensya. At ang iniharap ng pulisya bilang isang sospek ay si Dilip Bista, isang lalaking may problema sa pag-iisip. Ayon sa mga pulis, umamin daw si Dilip na siya ang gumawa ng krimen. Pero batay sa medikal na pagsusuri, hindi tumugma ang kanyang D N A. Kaya kalaunan, pinalaya rin siya. At habang tumatagal ang pag-iimbestiga, lalong nagiging kahina-hinala ang kaso. Kumalat ang chismis na may dalawang V I P na ang isa raw ay anak ng mataas na opisyal at ang isa ay pamangkin ng alkalde na madalas umanong dumadalaw sa bahay ng mga B A M. Ngunit hindi sila sinama sa listahan ng mga sospek. Pinagdudahan rin ang mga B A M sisters kung saan nagpalit-palit o nag-iiba-iba sila ng kwento. Ayon pa sa mga kapitbahay, wala naman talagang puno ng bayabas sa bahay nila, taliwas sa sinabing dinala ni Nirmala ang bayabas mula sa kanila. Dahil sa pressure ng publiko, inaresto saglit ang mga magkakapatid pero pinalaya rin agad. Humarap pa sila sa press conference at sinabing sila raw ay inosente. Kaya dahil dito, sumiklab ang galit ng mga tao. Nagkaroon ng sunod-sunod na protesta sa kalsada, may mga estudyanteng kabataan at ilang kababaihan o mga ina na ang sumali.
Kung saan sa isang rally, isang fourteen years old na batang lalaki pa ang nabaril ng pulisya. Sa kabila ng galit ng publiko, wala pa ring malinaw na sospek. Paulit-ulit ang D N A testing sa mga V I P, sa mga kapitbahay at sa mga lalaking isinuko, subalit lahat ng resulta ay negatibo. Dahilan para mawala at bumagsak ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno. Sa loob ng limang taon, puro ulat, ulat at ulat lang ang nakukuha ni Durga, ang ina ni Nirmala, na bumabiyahe pa ng thirty-five hours papuntang Kathmandu, ang kabisera ng Nepal, para ipaglaban ang hustisya ng anak. Ngunit wala pa rin nakukulong at hindi pa rin nakakamit ang hustisya para sa anak. Makalipas ang isa pang taon, noong December twenty twenty-four, bumuo ng bagong investigasyon ang Central Investigation Bureau o C I B sa pamumuno ni A I G Deepak Thapa. Sila raw ay magsisimula muli sa simula gamit ang mga lumang ebidensya, mga bagong D N A test at testimonya. Noong June twenty twenty-five, kinapanayam nila ang isang lalaking saksi na si Navaraj Aryal, ngunit wala pa ring malinaw na resulta. Sa ngayon, patuloy pa rin ang kaso, pero wala pa ring malinaw na akusado. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Jennifer Del Pozo from Jeddah. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Nirmala Panta. Ako po si G, maraming salamat.